Yun nga, di dapat maglalasal ako.
Oo. Yeah.
Tapos, um, hindi nga natuloy, napunta dito. Tapos yung sinasabi mo sa grade twelve na.
Yeah.
Tangina bro, ito maganda to usapan na to. Na-culture shock ka ba nung dumating ka dito?
Sobra, bro.
Kasi ako bro, like, nung dumating kami summer eh.
Yeah.
So, hindi ka pa masyadong nag, uh, i-interact.
Oo.
Especially sa, ano, wala ka masyadong interaction sa school.
Oo.
Kasi like, wala eh, summer pa. Dumating ako dito ng July.
Hindi na kita naabutan eh. Graduate ka na nun eh.
Oo, like, yeah.
Di ba? Sila Mike na yung naabutan niya.
Oo.
Yeah.
So ngayon, nung dumating ako dito, di yun nga, sabi ko, nagpa-enroll ako ng, okay, ilagay nyo ng grade twelve kasi hindi ko na kailangan mag-grade ten kasi nga tapos na ako.
Yeah. Ah, pinapili ka kung anong
Oh, hindi, actually, actually bro, hindi ako pinapili. In-insist ko. Kasi, oo, agad.
na grade twelve ka na para matapos na agad.
Aso kasi nasa isip ko, shit, mababahind ako.
Oo.
Like, kinukumpara ko yung sarili ko sa mga kaklase ko sa Pinas.
Yeah. Mm.
Kasi college na sila eh.
Yeah.
Tapos ako grade twelve pa rin.
Oo, totoo.
Parang yun yung natakbo sa isip ko. Tapos, nandun lagi yung constant na ano, dapat matapos ako on time at a certain age.
Oo, okay.
Ganun ako mag-isip.
Mm.
Tapos, sabi ko, ayokong mapag-iwanan. Laging ganun.
Yeah.
Tapos yun na, di nag-start na yung school. Tangina bro, <laughs> natawa ako yung unang pasok ko sa school. Tangina pagpasok ko, may naglalaplapan doon sa ano.
<laughs> Oo, yeah, yeah.
<laughs> Ay, what the fuck is this?
Oo.
Sabi kong gano'n.
Alam, na, naisip mo ba yung ano, na yung high school dito, yung mga napapanood mo sa movie?
No, like hindi ko unang, na, like na actually, doon ko na lang na-realize na yung, kasi di ba nanonood ka ng American movies?
Yeah. Yeah, yeah. Mga western na, yeah.
Kasi nung pag sa Pinas, nung hindi ka makarelate eh.
Mm.
Sabi ko, ah, baka ano lang to, scenes lang sa film.
Oo, eh. Yung ba, <laughs> nangyayari pala talaga.
Tapos yung, yung, yung depiction pala, ganun pala talaga.
First day of school eh, no? Yeah.
Yeah, first day of school, sabi ko, wow.
Pero yung, ano, napansin ko yung may mga grupo-grupo eh.
<laughs>
Yung, yung mga emo, yung mga, yung mga jock, oh.
Oo, oo, totoo yan. Yeah, yung mga, yung mga varsity, di ba?
Oh, yung mga immigrants.
Mga immigrants, totoo yan.
<laughs> Oh, yeah, yeah.
Totoo naman.
Yeah, totoo.
Tapos, naalala ko nung bro, di ba first day ko, dito ko na lang din na-realize. Sabi ko, mga putang ina, yung racist pala. Sabi ko ganun, hindi ko lang alam.
Oo.
Kasi hindi ko na pag-isip-isip.
Oo.
Kasi naglalakad ako sa labas, sinigaw na, Peter Chow! Peter Chow!
<laughs> Isa ano, sa hangover.
<laughs> Oo. Sabi niya, sabi niya, Peter Chow!
<laughs> Buisit ang po.
Tapos sabi naman ako, hindi ko nagigets.
<laughs> Oo.
<laughs> Hindi ko nagigets. Umuo lang ako. Sabi ko, tapos na-realize ko, tang ina, sabi ko.
Tarantado eh, no? Gago. Racist pala, no?
Ang bobo ko, putang ina.
Oo. <laughs> Sinakyan mo eh, no?
Sinakyan ko, Peter Chow daw.
Oo. Oo.
Putang ina, sabi.
Ginago ko doon, bro.
Yeah, nagulat ako. Tapos ito pa yung nakakatawa niyan, bro. Hindi, syempre, first day of school. Consumer class.
Yeah.
Consumer. Consumer math. Tapos syempre, first name, ang last name ko, Alejo. Di ako, isa ako sa mga maunang tatawagin.
Yeah. Letter A, ano?
Ta, tang ina, please introduce yourself. Alam mo sa Pinas, di ba tumatayo?
Oo.
Tumayo ako, bro. <laughs> Sabi ko, Sabi ko, sabi ko ganun, tumayo ako.
<laughs>
Sabi ko, my name is Erwin, ganyan, ganyan. I'm a new, I'm new Canada, ganyan, ganyan. <laughs> Tapos, nakakahiya, bro.
<laughs> I know.
Like, alam mo yung, yung, yung itsura nila sa mukha?
Oh.
Like,
Laguna. Like the fuck? Uh, oh, oh.
like ganun. Tapos sabi ko, the fuck? O, di sabi ko, sasabi nung, alam mo, alam, alam kong kilala mo eh, si Missus Thompson siya, parang siyang mataba, pero racist din yun eh.
Hindi ko na naabutan niya.
Yeah.
Yeah.
Tapos, nung tapos ko, tinawag niya yung iba, yung susunod. Tang ina bro, nakaupo lang lahat. Doon ko na-realize, ay, putang ina sabi ko, Erwin.
Oh. <laughs> Ayan, napahiya ka.
Ay, Nick, sabi ko talagang nahiya ako man.
Gago.
<laughs> Sobrang sama nun bro. <laughs> Tapos, nari- gumanon ako.
Kumaway ka pa, ano? Kumaway ka pa? Gago.
Akala ko kasi ano, parang, like, ano, like, tas malayo pa sila nun eh.
Yeah.
Nung tinawag akong <laughs> Peter Chow.
Okay.
Ay ko, tangin.
Oh, so, so ayun nga. Edi, tumayo ka.
Hindi, ano, naglalakad ako nun eh. Alam mo sa likod na Sturgeon, di ba parang may mga puno-puno dun.
Oo.
Tapos, out of nowhere, malayo sila. Hey, Peter Chow! <laughs> Sinigawan ako.
<laughs>
<laughs>
Todo kaway ka naman.
Oo, oh, yung parang friendly, friendly ako.
Yeah. Paano mo na-meet yung mga tropa natin sa sa table lang?
Alam ko, ang pinaka ano nun, ang una nag-approach sa amin si Nico ata eh.
Oh.
Yeah, so like parang,
Sino-sino nang kasama mo? Kayong dalawa lang ni Earl.
kami lang ni Kuya una, like, um, oh, dalawa kami.
Dalawa lang talaga kayo. Oh.
Tapos alam mo yung forma namin dun. <laughs> Alam mo yung naka, ano, pen shop. <laughs>
<laughs> Yung face shop na, na plant.
Polo shirt.
<laughs> Oo. Oh, oh. Bad trip eh.
Alam mong, ay puta, bago, pub to, pub, bago salta to.
Yeah, yeah, yeah. Yeah.
Tapos, nilapitan kami kagad ni Nico, sabi niya, tol, Pinoy kayo, ganyan, ganyan.
Oh, yeah.
Tapos doon na naging, ano, nakilala namin si Nico.
Oh.
Tapos, yun na, doon na kami na nagkakilala.
Yeah.
Hanggang sa, ayun na nga, parang,
Madami ba kayong Pinoy sa
nung, nung una bro, hindi. Like legit, may ibang, may isang Pinoy doon.
mga ilan lang, mga ilan lang siguro?
Siguro lahat-lahat, base sa tan- tansya ko ah, siguro may mga twenty lang. Pero hindi to lahat immigrant do.
Oh, okay.
Like yung iba born, iba half.
Oo, oo, oo.
Tapos, kasama na doon yung tropa, yung mga tropa natin.
Oo. Yeah.
So, parang kaunti lang talaga. Nito na lang dumami dyan eh. Especially, like, mostly white people yung nandito nun eh.
Yung kasama mo. Oh, okay, okay.
Yeah. Tapos, naalala ko, may time nun, ano eh, um, alam mo yung ano, meron akong kaklaseng Korean nun sa isa English class.
Oo.
Tapos sinabi niya, tapos nagpakilala ako, like sabi ko, oh, bago lang ako sa Canada, ganyan, ganun.
Mm.
Sabi niya, banat niya kagad sa akin. Kasi nag-usap kami anong classes yung tinitake ko.
Yeah.
Sabi niya, just so you know, no Asian, no Asian guy is taking consumer math. Kasi nagtitake siya ng pre-cal nun. Tapos nag, tapos nagtitake na rin, hindi, tapos nagtitake na rin siya ng parang, alam mo yung pwede ka mag-take ng course in advance para makredit sa university.
Oo, yeah. Dinrop mo yung consumer mo?
Pwede yun eh.
Oo, yung parang advanced placement.
Yeah. Oo, A P.
A P.
So ngayon, putang inan to ah.
Maangas eh, no?
Yabang.
Oo.
Pero honestly bro, na-realize ko ngayon ah,
Kung tinake mo na yun.
Kung yung cons- ang pinaka-importanting math sa buong high school is consumer. You know why? Kasi yun lang yung math na may tinuturo sa buhay mo everyday.
Oh. Oh, like taxes sa kotse.
Taxes, mort- mort- mortgage.
Oh.
Tinan mo, yung mga hindi nagte-take nun, tinan mo, baon sa utang lahat ngayon.
Oh, <laughs> oh, seryoso.
Like, I'm just saying, like, di ba?
Oo, oh, ayun yung math ko nung high school.
Di ba? Kasi it's like, di ba?
Dinrop ko yung pre-cal eh. Ayoko ng pre-cal, yeah.
Kasi like, na-realize ko parang sabi ko, aanhin mo yung pre-cal. Kung may, applied, yung parang ang, oh, ako hindi ako nag-apply.
Dalawa yun, di ba? Yung isa yung applied. Oh, yung may graphing, di ba? Yeah.
So, nung na-offend ako nung kasi, di ba, fall, tinapos ko yung consumer ko, sabi ko, tangina, maning-mani.
Yeah.
Tapos sabi pa sa akin nun ni Missus Thompson, kasi nga sabi ko, ang dali lang nun.
Yeah.
Sabi niya, oh, actually, after nung exam, ako daw yung sixth highest sa buong Manitoba. <laughs> Nagulat ako.
<laughs> Oh.
Sabi ko, paano naging sixth highest?
Oh.
Eh, ang dali-dali lang nun.
Oh.
Tapos sabi ko, okay.
Tsaka yung passing grade, fifty, di ba?
sixty man.
sixty ba?
Or fifty-five.
O fifty? fifty, oh. Naalala ko.
fifty ba?
Oo, grabe.
God damn. Like, dito binibaby nila estudyante man.
Oh. Oh, I know.
Tapos nun, di na-offend ako talaga. Sabi ko, putang ina to, sabi ko, magpi-pre-cal ako.
Oh, yeah. Oo, kaya binanata mo yung pre-cal.
Binanatan ko yung pre-cal. Putang ina, sabi ko eh.
Maning-mani din.
Ang dali pala kamo kasi.
Oo.
Nung third year ako, meron kaming class na, yung, yung, yung math namin nung third year, mas intense pa dun.
Yung parang refresher na lang talaga sa'yo, man. Yeah.
Tapos nung third year ako, kasi sa high school nun sa Philippines, sa class sa school namin, pag third year and fourth year high school, meron ka ng choice na mag, mag-check, mag-take ng elective.
Oo. Oh, yeah, yeah, yeah.
Nag-take ako ng advanced algebra. Tapos yung iba nun natutunan ako sa advanced algebra, nandun sa pre-cal na yun, more, tas more pa. Doon ako natawa kasi binibigyan nila dito ng graphing calculator. Sa Pinas, wala kang graphing calculator.
Kailangan ikaw yung mag-graph, di ba? Oo, yeah.
Scientific. Tapos sabi ko, ano mo din graphing calculator? Eh, sa Pinas nun, bibigyan ka lang ng
Yung ano, eh, di ba mayroong, mayroong pang ano eh, yung ginagamit mo yung matulis.
yung protractor.
Naalala ko yun. May graphing paper ganun eh.
Yeah.
Yung protractor tapos yung may, may pointed na.
Yeah. Yeah.
Oo, naalala ko yun. Yeah.
Ko, tapos sabi ko, what the fuck? Tapos nagulat ako, di, like, ano, pwede ka mag-rent eh for the whole, ano, di nag-rent ako ng graphing calculator.
Yeah.
Tinyping ko yung equation. Tangina, sabi ko, itatype nyo lang equation, igagraph na para sa'yo.
Oo.
Sabi ko, ano to? Sabi ko ganun, di naisip ko. Eh ako, like, refresh, fresh pa sa isip ko, yung, oo.
Yeah. Masyadong binaby yung mga, oh.
Kaya sabi ko, kaya ko na-realize na pag nag-university to mga bobong to, sabi ko, di naman sa pag-ano, yari kayo.
Finish na. Oo.
Kasi dito, walang graphing calculator.
Yeah.
Scientific lang sa university.
Tsaka yung passing grade pa eh. Passing grade pa, ano.
Yeah.
Mm.
Kaya nagulat ako. Sabi ko, tangina, ba't ganito? Tapos yung mga kaklase ko noon na mga international student, mga German, puro chicks eh. Chicks ng chicks eh.
Yeah, yeah.
Tapos tinatanong ako pagka-quiz, paano daw gagawin?
Oh, yeah, oh, oh.
Sabi ko, <laughs> tapos sabi ko, it- i-type mo lang sa graphing calculator.
Bakit teacher ba ako? <laughs> Oo.
Sabi niya, walang lumalabas.
Na. <laughs>
<laughs> Sabi ko, baka walang battery. <laughs>
Tarantado.
Alam mo yung mga hindi nakikinig, tapos nag, nagre-rely lang sila sa, sa, sa calculator.
Yeah. Yeah. Oo, sa iba. Yeah. Yeah.
Kaya sabi ko, tangin na, sabi ko, hindi kayo matututo niyan. Tapos may one time pa noon, naalala ko. Si ano pa yun eh, ewan ko kilala mo si Jansen Roth. Siya yung teacher ko nun sa pre-cal.
Hindi ko naman alam. Ah, yeah, yeah, yeah.
Tingnan mo, yeah, si, si Mister Mabait siya, si Mister Jansen Roth.
Kilala ko pala siya. Kilala ko siya, yeah. Mabait yun. Yung payat, di ba?
Oo, kinausap ko siya.
Yeah, yeah.
Sabi ko, um, Mister Roth, sabi ko ganun, do I need to find this part dun sa part nung hinahanap namin sa graph? Sabi niya, oh, that's way too advanced for this class. We don't look for that. Sabi ko, oh, okay. Sabi niya, why?
Sabi sa'yo, maangas to, ah.
Sabi, sabi niya, why do you ask?
<laughs>
Sabi ko, oh, cause uh, when I was uh, in high school in the Philippines, we used to do this too. We're trying to find this part. Sabi ko ganun.
Yeah.
That's why I'm asking cause uh, based on uh, experience, we used to find this.
Yeah.
Sabi niya, no, that's too advanced.
Yeah.
Uh, we're, we're not teaching at, in, at this level.
Yeah.
Sa advanced placement pa yan, sabi niya ganun.
Yeah.
Which is pang college na. Sabi ko, what?
Pang college na eh.
Sabi ko, napaisip ako, what? Sabi ko, ta-
Kaya parang mas na-motivate ka na mag-university na.
Kaya sabi ko noon, sabi ko, tangina na, sabi ko, ganun pala kadali lang ang high school dito. Tapos naalala ko, yung, yung parang, ano, yung, tum, yung, yung nantatra, hindi naman siya nantatrash talk, mabait naman yun yung Korea na yun.
Yeah.
Parang sabi, yung nagsabi lang sa akin na parang medyo, tinake ko personally, parang si Jordan eh.
Yeah. Yeah.
I took that personally.
Yeah. Yeah. <laughs> Oo.
Bumabagsak siya na pre-cal, bro.
Oh, that inangasan mo. Inangasan mo.
Ang yabang naman eh. Nung una ko naisip, ang yabang na ito eh. No Asian dude ang nagtitake ng consumer math.
And kaya, uh, oo.
Tapos sala-sala ka sa ano, sa pre-cal.
Oh, sa pre-cal, yeah. Yeah.
Tapos sabi ko, to na yabang nito eh. Sabi ko, porket, sabi ko, ta, hirap na, hirap pala siya.
<laughs> Yeah.
Hirap na hirap. Tapos sabi ko,
Kabatch mo yun? Na,
oh, kabatch ko siya, kabatch ko siya. Mabait yan, mabait siya si ano. Tapos na ano ko lang, sabi ko, tayo, ang dali pala ng school dito. Doon ko na-realize na yung mga Pilipinong nag-high school sa Pinas, dalin mo dito kasi ang dami mo pwede makuhang award sa graduation eh.
yeah. Oo.
Sobrang mamaniin ng Pilipino yun, bro.
Oo.
Kasi sabi ko, kung, kung nagsimula kasi ako ng grade nine or grade ten, mako-consider ako, mako-qualify ako sa ten thousand dollars. Eh, kaso ano na ako nag-start, like twelve lang.
Oo. Oo. Grade twelve na, yeah.
So hindi enough yung grades ko para mag-add up.
Yeah.
Kaya ganun, eh yung valedictorian yata nung time na yun, nakakuha siya man, ten G's or fifteen.
Oo, sayang bro.
Yeah. Kaya nga sinabi ko, wala, nakuha ko na lang sa entrance eh, sa entrance ng U of M eh, kasi yung average ko like maybe eighty-five and above, parang gano'n.
Wala man nakuha kahit isa? Yeah.
Nakakuha lang ako ng kundi eight hundred or one thousand, ganun lang yung nakuha ko.
Oo.
Alam ko si Emma, si ano na si tropang, yung siyang tropa nun nakakuha ng two five eh.
Oh. Oh, okay, okay.
Yeah. Kaya ganun.
Binasic lang din. Binasic, basic na basic.
Binasic. Pero siya yung ano, yung tropa kalaban ko nun sa ano, sa pre-cal nun, magkaklase kami nun eh.
Oo. Oh, ah, pa pataas kayo dalawa.
Oo.
Sino nalo?
Ako.
Oh. <laughs> Panis.
Tinalo niya ako sa P six pero nanalo ako sa, sa pre-cal.
Oh. Oh.
Ano ata siya sa pre-cal? ninety-eight sa akin, ninety-nine.
ninety-nine.
<laughs>
<laughs> Patay!
Sabi ni Mister Roth nun, bumalik ako para kunin yung card, yung, yung card mo.
Yeah. Oh.
Sabi niya, Erwin, sabi niya ganun. Among the students that I taught pre-cal, you're the highest one that I ever had. Sabi niya ganun.
<laughs>
Sabi niya, I couldn't give you a hundred kasi may isa kang mali lang. Nag-iisa lang, sabi niya ganun.
Isang-isa lang, isang-isa.
Isa sa exam daw, sobrang isa lang.
Yeah.
Otherwise, I'm gonna give you a hundred, sabi niya ganun.
Dapat sinabi gusto mo, pirmahan ko yun. <laughs> <laughs> Pero ako yung polo mo.
<laughs> Kaya nagulat ako noon eh.
<laughs> Oh.
Nakarating sa Saint James yung balita na ninety-nine daw yung grade ko sa pre-cal.
Yeah. ninety-nine sa pre-cal. Oo.
Kaya nung humarap.
Ay, yung sinasabi sa akin ni J P eh.
Yeah.
Yun, nag-pre-cal kami. Gago, zero, ninety-nine sa pre-cal. Oh, ako magda-drop na ako eh.
<laughs> Yeah.
<laughs> Yeah.
Kaya sabi ko, kaya rin ako naka ninety-nine doon kasi na-take ko na siya.
Yeah. Oo, oh, alam mo na.
Ay, mas advanced pa sa Philippines.
Refresher. Yeah. Oo.
Kaya sabi ko, ah okay, reviewer na lang to. Eh, malupit pa nun bro. Nung dumating kami dito, yung notes ko sa Pinas, dinala ko.
Ah, dinala mo. Oo.
Dinala ko talaga kasi sabi ko mapakikinabangan ko to. Which is na, na, nagamit ko nga, nagre-review ako gamit yun. Kaya sabi ko, okay, ganyan, madali lang.
Mm, yeah.
Tapos nung nakilala ko na nga tong sila, ano, sila, sila Mikey, yan.
Yeah.
Wala na, wala, ko nag, wala na akong natatapos. Nagpipingpong na lang kami pag lunch. <laughs> Yeah.
<laughs> Y M C A, Y M C A, diretso people.
Y M C A, yeah. Tapos yun na yun, simula nun. Parang, pero ano pa rin ako nung time na to, grade twelve.
Yeah.
Kaya okay pa din naman. Parang, pag, kasi dati bro, yeah, pag hindi ko pa sila, nung hindi ko pa sila nakikilala, um, lalo yung nagawa ng assignment.
Naalala ko yun, tapos tatambay sa Ainsley eh. Yeah. Aral ka lang na aral din. Oh, yeah.
Tapos nung nakita ko nila Mikey, tawag niya sa Michael Jackson. Sabi ko, ba't Michael Jackson? Tangina, bitin yung pants mo eh. <laughs>
<laughs> Yeah.
Bitin nga naman.
Naalala, alam mo yung pinapanood pa natin yung Mustang eh. Oo, oh, di ba? Yeah, yeah, yeah.
Oh, yeah, yeah, yeah. Tangina. Tas, pero na-culture shock talaga ako nung una, bro.
Yeah.
Kasi naalala ko yun, yung unang araw ko sa high school, umuwi ako umiiyak.
Seryoso?
Parang sabi ko kaila, hindi kasi bro, like parang hindi, yung feel na hindi ako in.
Sobrang emotional mo naman, bro. Oo, oh, feeling mo na <laughs> piniter chow ka. <laughs>
<laughs> Tawagin ka Peter Chow.
Oh, first day pa lang.
Hindi kay, sabi, tapos akala mo compliment.
<laughs> Oo, oh, yung pala.
Yung pala, yung pala dinidis ka.
Si Kenjong yun, di ba? Oh.
Oo.
<laughs> Gago, puta.
Tapos, tapos ano nga, like umuwi ako kila mama. Sabi ko, my God, ayoko na dito, uwi na tayo.
Ano sabi mo sa mama mo? Oo.
Sabi kong ganun. Siguro ano lang naman yun. Siguro yung phase na yun, mga one week lang.
Oo. Eh, yung, eh, yung kuya mo, uh, ayaw na rin niya.
After, ganun din, parang si kuya, like nung unang ano lang, unang linggo namin sa school. Kasi syempre iba eh.
Oo, ibang-iba.
Like alam mo yung feeling na marunong ka mag-English bro, pero hindi mo, ayaw mo makipag, oo, kasi parang nahihiya ka, na parang nahihiya ka kung tama ba yung sasabihin mo.
Iba yung vibes. Di, di ka makapagsalita. Oo. Oo. Tsaka yung pronounce.
Exactly, yung accent, dagdaan dun eh.
Ako din, lahat naman tayo nagdaan.
Like,
Alam mo saan ako gumaling sa English? Sa drive-thru <laughs> ng Burger King.
saan? Oh, yeah!
Diba? Dinala ko sa Francash eh. Tapos yung parang, oh shit, ganun lang pala yun.
Oo.
Yeah.
Oo. Takot din ako dati sa ano eh.
Oo.
Pero yun nga, tapos, yeah, like, kasi yun yun eh, na-force ka outside ng comfort zone mo.
Parang na-force ka lang eh. Yeah. Yeah. Yeah.
So, kailangan mo siya ngayon gawin, di ba?
Oo.